Dahil pala pwedeng gawin dito to. Horseback riding. Dahil pala pwedeng gawin dito, horseback riding.
Bakit?
Ito, tinan mo.
Nakakahilo.
Oo nga, sarap eh. Relax na relax.
Sa ulo na.
Paano nahilo ako nga, Aaron?
Ay naman po.
Hilo. Ulit kami na. Ako papaikot.
Teka muna.
Ako na magpapaikot.
Wag!
Ako na magpapaikot. Ako na.
Dapat sa gitna.
Baka bumaliktad.
Ha?
Sa gitna.
Sa gitna isa.
Parehas kayo.
Dun, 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 dun to.
Dito ako dito.
Diyan ka dyan. Ayan.
Bigyan mo kami.
Akin na.
Ako papaikot game.
Saglit.
So, gulat kayo, pumunta na rin.
<laughs> Bilisan nyo, sige. <laughs>
Diyan eh!
Ay, tignan ko mga mukha kayo.
Ayoko!
<laughs>
Ayoko!
Sige, tulak mo.
Ay, hindi na lang.
Sige lang to.
Ayoko na! Nakakahilo.
Lang, baba kayo, baba.
Ayoko.
Malalo ka mahihilo niyan eh. Suka ka niyan.
Nakakahilo.
Nahilo ako, baliw.
Ba, ano ka tayo? Tayo ka.
Ayoko nga tumayo. Nahilo nga ako eh.
Dito sa padulasan.
Tara, doon na tayo.
Nakakahilo, grabe. Totoo. Oo nga.
Sige pa.
Wag, Aaron!
Tayo, pahiluan.